Yan, dito na kami sa Eskinita. Aalamin namin kung anong status dito.
Ha? Opo.
Tita Maria, Tita Lucy, okay, pasok mo.
Meron ako dito. Opo.
Ito yung status ng lugar. Yo.
Ay. Dito. Ay.
Sige, pasok to, Toy. Akyat, akyat.
Bakit kami ta?
Ito yung status ng lugar, oh.
Sir? Ay. Ano to? Kumusta ka?
Ay, Tita Lucy, ano?
Ba't nandiyan ka sa gilid? Ha?
Tita Maria.
Ba't nandiyan ka sa gilid? Ha, may tulo?
Ha? Eh. Ano? Kamusta pakiramdam mo?
Wala akong sino.
Nagano si Tita Bibing sa amin eh, na nahirapan ka raw huminga na.
Ano nangyari sa inyo? Tagulit. Magaling na yun.
Magaling na. Ano, Tita?
Oo. Ayos ka lang ba to?
Kamusta pakiramdam mo? Okay?
Tatlong araw na.
Ha?
Kala namin eh, pag dadatang ka namin eh, naghihingalo ka na eh.
Lalo yun.
Kasi nagano si Tita Bibing na mahirapan ka raw huminga. Eh, kinuwento ko nga sa kanila na, di ba nang galing ako nung isang araw dito? Pag-akit mo, di ba? Naghahabol hininga ka.
Oo nga.
Kala ko yung matake yung ano niya, nahirapan siya lalo. Hindi naman pala.
Eh, okay ka lang.
Ano nangyari sa'yo?
Okay ka na, Tito?
Okay na yan.
Ha?
Okay na yan.
Okay ka na?
Wala ka na nakain. Wala na kululukay sa amin pera eh.
Ha? Wala pa nagbibigay sa inyo.
Wala.
Kumain na kayo.
Oo.
Ba't ganyan boss mo, Tito? Ang hina. Parang paus.
Wala, ano ko yan? Oo.
Iwasan mo na sigarilyo, ha?
Wala, hindi na rin ako
Hindi ka na naninigarilyo?
Hindi na.
Inom. Wala na rin. Di ba pagka 96 ka, magpainom uli ako? Yeah? Di ba yung 69 mo, nagpainom ako eh. Ilang taon ka na ngayon? 75? O, ilan na lang? 85, 95.
Antay pa.
O, di ba? Ano, konti na lang.
Pa.
26 years na lang. Makapagpainom na uli ako.
Ang aga niyo.
Hindi, may nag-chat sa amin eh.
Wala
Oo, Tita
Na
ano na?
Bibing.
nahihirapan daw huminga sa Tito Berrio, eh di, pinunta namin dito.
Ano, ano?
Nahihirapan daw huminga. Tsaka bakit kayo magkahiwalay sa pagtulog? Paano tayo makakarami niyan? <laughs> <laughs>
Hindi na kaya.
Paano mga karami ba?
Naulan pa naman. Yan naman, masarap na ano.
Oo, may katabi ka sa ano, para mag-init.
Mga pigaan. Oo, tito, ano ah.
Higaan eh.
Ulul.
Okay ka, tito, ha?
Okay ka na to.
Okay, walang problema, ha? Sige.
Kala namin eh, kung ano nangyari sa'yo eh.
Kala namin kung ano nangyari. Pinag-uusapan namin kung saan ka dadalhin eh. Kung sa private ba o sa ano eh. Amerika eh. <laughs>
Amerika na, no?
Ano to? Sige, magpahinga ka muna. Balikan ka namin ng mas maaga. Para maka ano. Ha? Paano to?
Oo, sige to, akala namin kung ano nangyari.
Sige, sige tito ha. Oo. Kala namin kung ano na eh. Sige, sige.
Dahan-dahan dito sa hagdan, ha.
Sige.
Wala kayo sa
Oo.
Kung sakaling